So, ito yung guys. Ito yung isang plastic. Ayan, sapatos ni Daryl. Oh. Wow. Ah, kaya pala hindi ko makita yung ano. Nandito yung mga pabango. And then, ang aking paboritong tinapay. Yeah. Hala, sabi ko maliit lang. Kaya pala mabigat. Malaki yung hiningi niya. So, ito pa guys. Adapter Samsung. Ayan. So, nandito na po yung ating cellphone. Charan! Bagong-bago from Benny. Ayan. Mm. Ayan, yung charger niya. Then, meron pa tayong Nutella. Nutella! Ha! Ah, Nutella. Ayun pala yung Nutella. Nesquik pala. So, man eh. And then, ang isa. Tara! Converse. So, social si Daryl. So, meron tayong hanapin dito, guys. Ayan, hanapin natin yung nawawala. Uy, Daryl, ang ganda ng shoes mo. Ayaw ko kasi ng Converse, guys. Sa bagay, dati nasuot ako ng Converse. Ayan, meron tayong nakatago dito. Ito na yun. Ito na, ito na, ito na. Charan! Valentino. Ito, guys, ay mga pabango. Ayan. Ihiga natin. Charan! Uy, ano to? Ano to? Dolce Gabbana. The one. Weh. Ayan. Meron pa. Ito. Libre. Oh, libre ang pabango. Libre lang pala to eh. <laughs> Wala na ba? <laughs> Wala na. Wala na. <laughs> Dito natin lagay. Meron pa isa. Ah, Daryl, ay ingatan mo, are. At are ay puti. Diyos mio, mahirap maglaba po sa mga ganito. Naninilaw. Are, meron pa. Meron pa tayong hanapin. Charan! Ang tatak nito. Mos, mas, Mos, Nyor, Narciso Rodriguez for here. Pambabae daw.
Here? For here? My way. <laughs> Giorgio Armani. Ayan. Amuyin natin mamaya, guys. And then the last one is our Narciso Rodriguez. Yan. Taka rin yung pasa si Ludilin. Ayan. So, aamuyin natin to, guys. Wait lang. Pipili na tayo dyan sa pabango yan. So, guys, amuyin na natin to. <laughs> Pipili na ako. Maunahan pa ako ng mga bagets. Ayan. Ito yung laman ng maya natin amuyin yung medyo matuyo na. So, inuuna ko yung libre. Ayan, libre. <laughs> Libre. Hala. Matapang siya, guys. Ini-next natin tong Dolce. Matamis yung amoy niya, pero nahilo ako. Ito naman Dolce. Tingnan natin. Nahilo na ako. <laughs> Hala, light lang yung amoy niya. Light lang siya, guys. Mas, mabango siya. Light lang. Gusto ko to. Ita itabi ko to. Hmm? Light lang. Hindi siya matapang. Sa akin yun. <laughs> Another one. Eh, matamis. Ayoko nito. Matamis. Matamis. Ayoko nun. Matamis siya. Ito isa. Valentino. Valentino. Baka naman. Eh, pink ulit siya. Hmm. Pink siya.
Tignan natin kung mabango to. Valentino. Matamis din. Ayoko na matamis. Next is Mask Nyor Ambot. Eh, kung tama ba yung basa ko. White. Tingnan natin. Parang mabango siya, guys. Lahat naman mabango. Kaya lang, kanya-kanya tayong taste. Matapang. Matapang. Hmm, bango siya. Sa akin na to. Bango siya. Hello. And next natin is Narciso Rodriguez. Narciso Rodriguez. Puro pink. Ay, baho. Dito natin yan. Tingnan natin yung amoy niya. Basta dalawa yung akin. Dalawa yung akin, tatlo kay Daryl, isa kay Audrey. Baho. <laughs> Amoy matanda. Ayoko. Masusuka ako. Masusuka ako sa amoy. Bahala si Daryl dito kung aling kanya kasi yung isa nito kay Audrey. Sa akin dalawa. Dalawa sa akin. Tapos ito guys, paborito ko kasi ito. Ayan. Salamat kay Ate Gemma, kay Maring L B na nagdala dito sa mga padala ni Penny. Thank you so much. Meron na naman ako tinapay. Lami-lami guys. So, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nakikinig, sa mga nanonood dito sa ating vlog. Thank you so much guys. Ang ganda talaga. Ganda ng shoes ni Daryl. Oh. Thumbnail. Ah, diba?
Ayan, so thank you for watching everyone. God bless and mabuhay Pilipinas! Keep safe everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you, Benny, sa pasalubong. Maraming maraming salamat. Love you. Thank you.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.